Kanina nga ay ibinalita ni Shams Charania ang isang nakakagulat na balita, ang Dallas Mavericks ay nagdesisyon na itrade si Luka Dončić kasama sina Maxi Kleber at Markieff Morris sa Los Angeles Lakers kapalit nina Anthony Davis, Max Christie at isang twenty twenty-nine first round pick. Ayon sa mga ulat, ang Mavericks ang nagpasimula ng alok na ito sa Lakers na nagresulta sa isang kasunduan na itinuturing na isa sa pinakamalaking trade sa kasaysayan ng N B A. Si Luka Dončić, isang Slovenian na manlalaro na naging mukha ng Mavericks mula noong twenty eighteen, ay lilipat na ngayon sa Lakers. Sa edad na twenty-five, siya ay itinuturing na potensyal na kapalit ni Lebron James na papalapit na sa kanyang pagreretiro. Para sa Mavericks, ang pagkuha kay Anthony Davis ay isang hakbang upang palakasin ang kanilang depensa at pag-asa sa kampyonato. Ayon kay G M Nico Harrison, ang pagdaragdag ni Davis ay magbibigay ng kinakailangang lakas sa kanilang koponan. Ang trade na ito ay bahagi ng isang tatlong koponang kasunduan na kinabibilangan din ng Utah Jazz. Ang Jazz ay makakakuha kay Jalen Hood-Schifino at dalawang second round picks mula sa Clippers at Mavericks. Ang desisyon ng Mavericks na ipagpalit si Doncic ay nag-ugat sa mga alalahanin tungkol sa kanyang kondisyon at ang posibilidad ng isang supermax contract. Sa kabilang banda, ang Lakers ay naniniwala na si Doncic ay may kakayahang maging mukha ng kanilang prangkisa sa susunod na dekada habang nagbibigay ng pagkakataon kay Davis na magtagumpay ngayon sa Dallas. Ang balitang ito ay nagdulot ng malaking ingay sa N B A community na may mga tagahanga at manlalaro na nagpahayag ng kanilang pagkabigla at pananabik sa social media. Ang paparating na mga laro ng Lakers at Mavericks ay tiyak na magiging sentro ng atensyon ng mga tagahanga ng basketball sa buong mundo. Samantala, matinding laro ang ipinakita ng Los Angeles Lakers matapos nilang tapusin ang five-game winning streak ng New York Knicks sa mismong home court nila sa score na one hundred twenty-eight to one hundred twelve. Pinakita ng Lakers na kahit wala si Anthony Davis, kaya pa rin nilang manalo laban sa malalakas na koponan. Sa tagumpay na ito, umangat ang kanilang record sa twenty-eight to nineteen na nananatiling panglima sa Western Conference standings. No Davis, no problem nga sa Lakers dahil muling nagbuhat si Lebron James na nagtala ng triple-double na thirty-three points, eleven rebounds at twelve assists. Pinangunahan niya ang opensa ng Lakers habang nagbigay rin ng solidong kontribusyon si Austin Reaves na may twenty-seven points, five rebounds at six assists. Samantala, hindi rin nagpahuli si Rui Hachimura na nagtapos na may twenty-one points, pinatunayan ang kanyang halaga sa koponan. Isa pang nagpakitang gilas ay si Max Christie na naglaro ng napaka-efficient at nagtala ng fifteen points, three rebounds at two assists. Ngunit isa sa mga pinaka-nagningning sa laro ay si Dorian Finney-Smith na binigyan ng mas mahabang minuto at nagpakitang hindi lang siya pang depensa. Hindi kinaya ni Karl Anthony Towns ang kanyang depensa, kaya naman maalat ang laro nito, nagtapos lang siya ng eleven points at six rebounds sa three out of twelve shooting. Sa opensa, nakapagtala si Finney-Smith ng fifteen points, two rebounds, one assist at two steals, pero ang pinaka-impressive ay ang kanyang five out of six shooting mula sa three-point line. Maraming tres niya ay sa mismong harap ng depensa ni Towns na hindi makahanap ng sagot sa kanya. Dahil sa matibay na depensa at mainit na opensa ng Lakers, hindi nila lang pinutol ang winning streak ng Knicks, ginawa pa nila ito sa mismong tahanan ng kalaban.